Tutuloy at tutuloy niyo yon.
May,
Parang si Jenny pa ba pinag-uusapan natin dito, Mars? O <laughs> totoong buhay na yata.
<laughs> oo eh. Parang ikaw masyadong apektado eh.
O hindi ah.
Ha?
Charot-charot yan, hindi yan.
Mga liham sa Chismisan dito sa Hardin.
Magandang umaga, narito po ulit tayo sa Hardin de Aguila. At ito ang inyong chismosang hardinera, Mami Jo. Kasama ang aking,
Ang Mars ng Hardin, ang Pakta.
Ha? At ang best, best ng hardin.
alam niyo ba mga Mars Best, parang
Ano yun?
Ano ba yan?
sumisikat na yata tayo kasi
Ay, talaga.
Ay, talaga ba yan? Naku, yayaman na ba tayo?
<laughs> sana nga.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Akala ko yayaman na tayo.
Kasi may napadala sa atin ng letter at ito ay gusto niya payuhan natin siya. Okay lang ba sa inyo na payuhan natin siya?
Ah, okay lang naman.
Basta makikinig siya.
Basta makikinig lang siya sa payo.
Ah, talaga? <laughs>
Go.
Pero may good and bad.
Yes.
No.
Okay, sige, sige. Ito yung kwento niya. Mga kachismosa ko, ito po ang ay kwento ng isang letter sender. Hindi po namin to kakilala pero ito po ay papayuhan natin. Ito po ang kanyang kwento.
Mga liham sa Chismisan dito sa Hardin.
Dear mga chismosa sa Hardin, itago niyo na lang po ako sa pangalang Jenny ng Lapu-Lapu Street. 23 years old, kasalukuyang kasambahay, at nangangamuhan sa isang negosyante. Isa po akong pamilyadong tao, may dalawang anak, at ang isa po ay sa pagkadalaga. Ang kwento ko po ay ganito. Dahil sa kanila po ako nanunuluyan at ang asawa naman niya ay pumapasok sa trabaho, at ang dalawa niya naman pong anak ay palagi ring nasa eskwela, kami lang po ni Sir ang halos laging magkasama sa bahay.
Saan ko wala?
Sa araw-araw po na kwentuhan namin at kung ano-anong ibinibigay niya ay nakapalagay ang loob ko na po siya. Nagbibiruan at halos laging sabay kumakain.
Grabe.
Payuhan niyo po ako sana dahil sa tingin ko ay unti-unti na akong nasasanay sa kanya. At palagay ko po ay nahuhulog na ang damdamin ko. Ano po ang dapat kong gawin?
Naku, in love na.
Yan na yun. Ako.
Naintindihan niyo naman yung
Oh, ayan na.
Mm.
sulat niya, di ba?
<clears throat> Oo.
Oh, ikaw na, Bes. Ikaw, ano bang opinion mo?
Na, ikaw muna.
Ako ba? Ano ba? Ano ba? Ikaw, Bes, ano bang mapapayo mo sa kanya?
Ako, alam mo, Jenny, may kulang pa eh. Sabi mo kasi, negosyante yung amo mo. Pero, magkasama kayo sa bahay palagi.
Negosyante. Oo nga.
Palagi kayo magkasama sa bahay.
Bakit, Jenny?
Tapos, ganon. Siyempre, parang, Ano ba talaga yung trabaho ni sir?
Oo.
Ganyan. At tapos lagi pa kayo, hindi, pumapasok nga yung asawa
Wala ba yung asawa? Wala ba yung asawa niyan?
Pumapasok
Pumapasok yung
at saka yung anak.
daw.
asawa.
Naiiwan kayong dalawa lang.
Naiiwan silang dalawa.
Opo.
Hindi ba?
Ay, nako.
Kayong dalawa lang.
Ayun po ang
Ay, nako, magkakainlaban nga talaga yan.
Tapos laging
Pagka mga ganyan.
ganon.
nakapalagayan niya ng loob.
Mm.
Parang,
Kabiruan niya.
Magkasama. 'Di ba?
Sa pagkain, magkasama pa kayo.
Magkasama sila. Ay, nako, mai-in love talaga yan.
syempre pinagluluto niya yung amo niya best eh, kaya halos magkasabay sila sa pagkain.
Oo. Lalo na kung masarap siyang magluto si Jenny. Nako, oh, di ba, Bes? Ikaw, ano, masasabi mo?
Ay, oo, syempre, pag masarap ka magluto.
Oo, di ba? Mai-in love talaga ang amo.
May ilas.
Oh, pero anong papayo mo, Bes?
Pero sa akin kasi, bilang parehas kayong may anak.
Oo.
Di ba? Si sir, may anak din siya. Ikaw may anak ka. Eh, hanggat maaari, kung makakaiwas ka, umiwas ka. Kasi mahirap yan. Papasukin mo yan, mahirap yan. Hanggat maaari, kontrolin mo na yung sarili mo. Tapos, sa akin lang, ano, pwede mo din siyang kausapin si sir. Kasi, ang hirap eh, nahuhulog ka na nga sa kanya eh.
Oo nga.
Siyempre, si sir, lalo na, eh, makot, may itsura pa si sir.
Balon ba si sir? <laughs> Balon ba si sir kaya nahuhulog ka?
Opo. Ay, sobra. Ang lalim.
<laughs>
Ayun. Kaya, hanggat maaari, kontrolin mo sarili mo, iwasan mo. Ikaw na lang yung adjust.
Oo nga, Jenny.
Ganun.
Pero depende pa din yun, Bes.
Para sa anak niyo pare.
Ah, depende pa din yun.
Paano depende?
Malay mo, hindi na sila masaya sa isa't isa ng kanyang asawa. O, syempre, nababaling talaga yun sa iba.
Mm. Oh, pero wala naman siyang nabanggit dito, Mars, ha?
Pag hindi kayo, o, di ba?
Oo. Wala na sila.
Hindi sila masaya na nung asawa niya. Syempre, yung katulong niyo nga, yung kasambahay, yung lagi niyang kasama sa bahay. Syempre, hindi mo talaga maiwasan yun, lalo na pag di ka na happy.
Oo nga, Jenny, hindi ka ba happy? Kaya ka nagtatanong ng ganyan?
Di ba? Eh kung happy naman sila, ewan ko ba, basta ko yun lang.
Kasi,
Pero sa akin kasi, dalawa na nga anak mo eh.
Di ba?
Para hindi mo pa alam yan.
Kahit pa ilan ang anak niyo, kung hindi naman kayo masaya sa isa't isa.
yung isa pa sa pagkadalaga.
Eh, hindi nga eh.
'Di ba?
Mali pa rin na mahuhulog ka dun sa meron ng asawa, may parehas kayo may anak.
Hindi, hindi yun best. Hindi yun best. Eh, malay mo nga, hindi nga na sila masaya sa mga ano nila eh, sa mga asawa nila eh. Ganon, di ba?
Pero mali, di ba?
Ako, para sa akin, hindi maling magmahal.
Mali.
Hindi mali ang magmahal.
Sa walang anak.
Hindi rin,
Oo.
Anong sabi?
hindi rin, hindi rin best.
Ay, hindi niya naman nabanggit dito kung kasal sila pareho nung amo niya at saka siya eh.
Kasi, oo, di ba? Kaya mo alamin natin kung kasal ba sila. Kung hindi sila kasal, go!
Kasi, ito Jenny kasi, pag nagpadala ka ng letter, kompletuhin mo yung
Charot!
Oo, kompleto.
details ha.
Ang hirap eh.
Para hindi sila nag-aaway ha.
<laughs>
Hindi kasi, bes, alam mo, mahirap pigilan yung pagmamahal.
<laughs>
Di ba?
Hindi, alam ko yun.
Kasi, hindi naman kasi minsan hadlang yung kung ano yung estado mo.
Oo, sa totoo, oo.
Kung masaya, kung hindi ka na masaya eh sa present, o, diba?
Abay, kausapin mo yung asawa mo.
O, ganun.
Oo nga.
Ganun lang yun, pero oo.
Ano yun? Para walang nasasaktan. At least as early, nalalaman mo na kung ano yung mangyayari.
Pero hindi kasi natin pwedeng pigilan ng pagmamahal.
Oo. Mm-mm.
Pagmahal niyo ang isa't isa kahit na ano pa yung humadlang.
Mm-mm.
Tutuloy at tutuloy niyo yon.
May,
Parang si Jenny pa ba pinag-uusapan natin dito, Mars? O <laughs> nataong buhay na yata.
<laughs> oo eh. Parang ikaw masyadong apektado eh.
O hindi ah.
Ha?
Charot-charot yan, hindi yan.
<laughs> Nilagay niya na yung sarili niya kay Jenny.
Yun, sa akin, yun eh. Ako, yun at kung ano yung sinasabi ko at pinaglalaban ko, yun pa rin. Ay, sa'yo parang ano eh.
<laughs>
Ah, sa susunod, siya naman na magpadala.
So, ikaw, best. Padala mo rin kwento mo, Mars, ha?
Ah, sige, ako naman magiging lalagay sa lugar mo.
Ala.
Ako magiging kontrabida.
Ala, nag-away na tayo. Tignan mo, lumalabas na naman yung pagka-impact ko.
Hindi, ano ba?
Kasi,
Siyempre dahil sa...
So, ikaw, mali yung ano niya, mali yung nararamdaman niya, hindi dapat ganon.
Oo.
Ex yon.
Mm-hmm. Kaya nga sabi ko, kontrolin mo at saka hanggat maaga pa lang, tapusin mo
pero hindi mo
Iwasan na si Sir.
na.
makokontrol ang pagmamahal. Hindi mo matuturuan ang puso. Pag yung puso na yung umiral, alam mo yung best?
Okay, ganito, ganito. Alam ko yung case na yon.
Oh, di ba?
Ganito. Halimbawa, kayong dalawa. Ikaw si Jenny. O sige, ako na lang si, ano,
Oh.
Jenny.
si Sir.
<laughs> Akala ko na si Jenny.
Dalawang Jenny lang. <laughs> Tigilan na natin. Ano? Hindi na ako magpapalo. Sa susunod ayoko.
Hindi mo, Jenny, ha? Dahil sa'yo, nasisira ang pagkakaibigan namin. <laughs> Huwag ka na uli magpapadala.
Kasi naman tong Jenny na to eh. Sulat ang sulat eh.
Nanggigigil ako sa Jenny. Lalo dito sa mga kasama ko.
Papuntahin mo nga yan, Jenny na yan dito, no, mapayuhan.
Ah, sige na, tama na. Ano na yung topic ulit natin? Nasa na tayo?
Oh, sabi mo siya si Jenny, tapos ikaw si
Nasa tayo? Ayun,
Oo.
Sir.
kunyari, sabihin natin, ikaw si Jenny, ako si Sir, ikaw yung asawa ko, umalis ka.
Hmm.
Tapos tayo ngayon, sa sobrang close nating dalawa, tapos sabi mo nga, nahuhuli ka na sa akin.
Mm.
Bilang lalaki, nararamdaman ko din yun.
Oo nga.
Alam ko na yun na meron kang pagtingin
Oo nga.
Mm.
sa akin. Eh, paano yung dumating ng time na tayo, sobrang close tayo, parang ganyan-ganyan. Tapos dumating si Madam.
Ate, oo.
Oo.
Mm. Anong gagawin mo? Ikaw may kasalanan.
Pwede naman tayong, oo.
Mm. Ikaw may kasalanan nun.
Hindi, pwede naman nating ilihim. 'Di ba?
Ay, <laughs> itutuloy mo pa rin ang bawal. Na, magsama na kayo, umalis na kayo sa bahay ko. Yun. O kaya, sige, si Jenny lang papaalisin ko.
Ako magpapalayas, ikaw nga si Sir eh. <laughs>
Ay, oo nga pala. <laughs> Tamo, Jenny.
Jenny, magulo na buhay namin dahil sa'yo.
Ang gulo mo. Ang gulo mo, Jenny, ah.
Ipapabarangay ka na namin.
Di ba ikaw yung humingi? <laughs> Dahil sa payo namin, ikaw ay papakulong. <laughs>
<laughs> Nag-away-away na kami. <laughs>
Hoy, huwag ka nang tumanggap ng sender, ha?
Ang gulo eh.
Ah, wag na yan, nako Mars, wag na yan. Nakahirap niyan. <laughs> Makakasuhan pa tayo. <laughs>
Ah, okay. Sige, sige, sige. Yan. Sa kaunting liham ni Jenny, yun na nga.
Ay, nako.
O, kahit pa paano meron tayong naibigay na
Oo.
pangaral or yung gusto niyang matulungan siya kung paano ba yung dapat gawin.
Oo. Oo.
Siyempre ako,
Pero kung hindi, pero Jenny ah, eto lang sa akin ah. Kung mahal yung isa't isa, go. Charot. <laughs>
ano ba yung may charot eh?
Oh, ayan, Jenny, sa palagay ko, hindi ka naliwanagan sa mga payo nila kasi
Hindi na seryoso eh. Sana maguluhan ka din, Jenny, no? Kasi kami, oh,
Katulad namin.
wala kaming magandang maipayo sa'yo. Bahala ka na sa buhay mo kasi ikaw lang naman talaga makakasagot nun eh.
Ito ay payong chismosa lang.
Pinawisan ako sa Jenny, ah.
Ayan, Jenny, narinig mo naman yung mga payo ng aking bestie at siyak ng aking kumare, no? Hindi kita papipiliin doon, pero ang payo ko lang sa'yo ay isipin mo yung pamilya mo, ate. Kasi may dalawa kang anak, meron ding anak yung si sir. So parang hindi naman tama na ikaw ay makakagulo sa pamilya nila sa <laughs> sa ganong paraan, oo.
Ang amo mo. Sa sitwasyon, no? Sitwasyon mo ngayon.
Hindi mo rin naman siguro gustong magulo yung buhay mo dahil lang doon sa panandaliang kaligayahan na nararamdaman mo kay sir.
<clears throat>
So, ikaw na lang mamili kung ano yung tamang gawin mo sa iyong buhay pag-ibig. Kasi wala naman talagang makakapagpayo sa'yo ng dapat mong gagawin kundi ikaw lang sa sarili mo.
Mm.
Pero sana maisip mo kung ano yung tama at makakabuti para sa lahat. Ayun lang yun, ate.
Sa'yo, sa pamilya mo, sa pamilya.
At kung kayo po ay may mga nais na ihingi ng payo, sumulat lang po kayo sa amin, sa aming page, o kaya po mag-text or DM sa aming page sa Kapehan sa Hardin.
Comment.
Ito po <laughs> ang inyong chismosang hardinera, Mami Jo.
At ako naman, ang impaktang Mars ng Hardin.
At ako din naman, si Bess, ang best ng Hardin. Dito lang yan sa Kapehan sa Hardin.
Dito lang yan sa Kapihan ng Hardin.